Alamin ang mga paboritong pagkain ng pusa sa PETSMALU.
Mga tips para sa mga pet lovers sa PETSMALU.
Hello mga pet lover! Narito ang iba't ibang tips at guide na makakatulong sa fur parents at sa ating mga alagang pet. Gaya nating mga tao, may mga favorite foods rin ang mga pusa. Kung ano-ano ito, tara, alamin natin. Ayon sa pagsasaliksik ng thehonestkitchen.com, pagdating sa mga pusa, dapat specific ang kanilang diet sapagkat mapili sila sa kanilang kinakain. Isa na rito ay ang cooked lean meats. Dahil sila ay obligate carnivores, paborito nila ang karne at malaki ang posibilidad na kainin nila ito. Pero paalala na dapat lean, cooked meat lang ang ipakain sa kanila. Ang recommended meat na dapat ipakain sa mga pusa ay beef o baka. Isa rin ang cooked fish sa go-to food ng mga pusa. Ang mga isda ay mayaman sa amino acids, omega-3 fatty acids at fish oil na kinakailangan upang tumibay ang bones at joints nila. Ilan pa sa mga favorite food ng mga cats ay ang scrambled o hard-boiled eggs, cucumbers, steamed broccoli at marami pang iba. Maraming pagpipili ang mga pagkain gustong-gusto ng mga pusa. Siguraduhin lamang na swak ito sa diet nila at may nutrients ito upang manatiling malusog at healthy sila. Kaya naman para laging happy sina Fur Mommy, Fur Daddy at Fur Babies, narito kami handang umagapay. See you next time mga ka-Petsmalu!